Nakatanggap ka na ba ng mga too good to be true na text o email? Baka parte na iyan ng economic sabotage. Ginagawa ito ng mga sindikato, mga organisadong grupo ng cybercriminal at manluloko na gumagamit ng makabagong teknolohiya, artificial intelligence o A I, at mga hacking tool upang sabay-sabay linlangin at biktimahin ang publiko. Kadalasan, ang mga text message na ito ay nagpapanggap bilang service provider, delivery courier, bangko at iba pa. Meron ding mga pekeng social media page na nagpo-post ng mga fake website na nag-aalok ng malalaking discount. O kaya naman, mga job offer na kaduda-duda. Ang pagkakapareho ng mga modus na may kinalaman sa economic sabotage ay ang pagnanakaw ng impormasyon at mga alok na too good to be true. Palaging mag-ingat dahil ang mga individual na mapapatunayang nagsasagawa ng economic sabotage ay maaring makulong ng panghabang buhay o pagbayarin ng multa na isa hanggang limang milyong piso. Maging alerto, protektahan ang sariling impormasyon laban sa mga scammer. At let's fight fraud together!